Okay, ah, kumpara talaga dito, D R T versus dito, dito na kayo. Villa Filomena. Indang Cavite.
Dalawang beses na yan!
Okay, yung ulap dito, ang bilis din ng galaw. Halatang mataas na lugar to. Ganda rito, ang ganda ng ano, falls. Yung bagsak ng tubig is balanse. Diretso talaga. Tapos, pumupunta yung tubig, papunta doon. Ayun yung kabilang tulay na tinulay na natin, dinaanan. Sarap dito. Sarap mahiga lang dito. Mm. Ingat lang, medyo maano rito, madulas kasi malumot. Pagdating dito, malakas yung current niya o yung agos sa area na to. Pwede ka pumasok doon. Try ko mamaya pumasok doon.
Una, ulo!
Salita ka nga, ma! Salita ka! Okay, ngayon mga tropa, papasukin natin tong area na to. Tignan natin kung ano yung nasa loob. Open the gate!
Paano masabi?
Magaling kang kupal ka.
Okay, may password ka lang na sasabihin para bumukas. Sumara, ano, bumuka to. Okay. Ito yung loob nito. Kahoy ito. Ayun, nakasarado to. Tapos, uh, ayun. Pinapagusan dito para may falls. Okay, sige, labas na tayo. Ito na yung loob niyan. Uh, ito yung pinakaunang buko. Naman na. Yan!
O, ikaw na, Marga!
Kami nga pala ang Slow Riders. Punta tayo sa kabilang ibayo. Ayan. Okay, ganito na pala itsura dito. Yung ibang cottage dito, ito, medyo sira na. Siguro hindi na natatambayan o napapwestuhan. Pero kung marami talagang tao siguro, magagamit pa naman. Ito, pang small group siguro, five to six.
Dulong cottage dito. <coughs> Dito madumi na talaga. Kaya itong tubo na to. Gandun pa pala merong cottage. Pero hindi na naabot sigurado kasi dumi na rito. Ang laki ng lugar na to. Kumain tayo. Kat! Lusong tayo.
Gusto ko yung ano. Kaya makitaan ka na ng butterfly.
Anong butterfly?
Lumubog siya pero huwag siya umahon. <laughs>
Lumubog ka ah. forty?
Okay dito.
Or eleven ako, bet.
Ito, palalim ng palalim pagka papunta ka rito.
Eh, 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 eh.
Opya, opya. Malalim.
Gumalaw ako. Eh, nasa ibabaw ka lang eh. Mukha
Yeah, ang ganda rito. Sa lahat ng liliguan namin, ito yung pinakamaganda.
Ay, isa pa. Pupunta ka na dyan, te, ah. Wow.
Butterfly ah, butterfly ah.
Magbabutterfly ako sa'yo.
Yung pool dito, hindi siya amoy chlorine or ano. May kiddie pool din dito.
Yes, mabab... Sana, lamesa daw.
Doon banda sa taas.
Bel, nakatingkayad na ako.
Ganda ng lugar dito.
Magaling na akong lumangoy.
Huwag kang magulo!
Bakit?
Tignan mo, Bet, tignan mo. Pagka hindi ako nakatingkayad, ako din.
Oh, gandito. Ako, ako, tema.
Punta tayo sa kiddie pool. Ayan. Ito yung kiddie pool natin dito. Tignan natin kung gaano kalalim. Ayun. Pinakamalalim dito. Hanggang bewang lang.
Pinakamababaw dito lang. Ay, sige lang. Hindi pwede. <laughs> Yan, sila Raven and Aris nagiinom. Makikita nyo, walang chlorine. Natural lang talaga. Natural water. Okay. Tapos, ito yung isa pang pool. Hindi ko alam kung gaano kalalim. Tingnan natin. Tingnan natin. Ayan. Hanggang dibdib lang. Dito. Hanggang dito lang. Sarap, ang sarap. Ito yung kabilang pool naman. Na yung tubig na ito, bumabagsak dito. Sa kabila. Recommendable to. Lugar na to. Recommendable, recommendable tong lugar. Okay, ito nga pala yung slides dito. Maliit lang siya. Maiksi. Dito nang gagaling yung tubig. Tapos, dito siya dumudulas. Peng, kamusta? Sulit? <laughs>
Sulit, sulit mga lods. So, the best.
The best. The best dito.
Okay, time check, uh, three thirty-eight Dito pa rin tayo, nakapagbanlaw na tayo.
P M. Tao na ulit.
And eto.
Si Rafi. Hindi pala, hindi pala mabay. Si Rafi o si Sina. Ayoko pang itim. Hindi ko mapansin yun. Ano, huwag ka matulog dyan.
Maya-maya, paalis na kami. Target alas kwatro.
Okay, magsasauli tayo nito. Yung container is worth two hundred pesos, may deposit. Then, hanggang five P M lang sila. seven A M ang bukas.
Dito tayo sa tindahan mag-ano. May time check, four twenty P M. May trampoline dito, fifty pesos pero hindi na nagagamit. Yun. Ito, madam. Ayan. May ganyan pala. Thank you. Salamat. Huwag niyo iwawala yung resibo ng tubig. Yung tubig dito, eighty pesos. Yan, two hundred yung deposit. Okay, pauwi na tayo. Kung saan lumabas, pumasok, doon din lalabas. And cut. Hmm.
Tatapos ang aming pagbisita sa Villa Filomena. Ka? Bal! Bal ah. Bal.
I just walk around this heart of mine.